Good day mga idol! Andito kami ngayon sa Guimaras. Papunta kami ng floating cottage and beach ready na kaming lahat. Punta natin yung mga girls. Uy, tara na daw! Ano ba yan?
Tara na! Uy, pagkatapos ko kayong ikulot, teka lang naman.
Ang tatagal nyo! Sis, okay ka na?
Mabukas ako.
Patingin naman ang look mo for today.
Wait, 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 wait. Maayos?
Ay, maayos. Bongga.
Ito nga, ito.
Toyo, patingin naman ang look mo for today. Ay, pak! Oh, ikaw mo to 1-6.
Diba? Wala pa.
Ano ba? Hindi ako prepared!
Ay, ang tagal mo!
Wait lang, i-flex ko lang yung kulot na ginawa ni Moto 16 sa amin.
Kaya pala ang tagal mo!
Yes! Oo, Mari, kaya antayin niyo ako.
Halika na daw, sis.
So, after niya,
5 minutes na.
Natataranta ako.
tara na!
5 minutes!
Uy, wait lang kasi.
Ay, oh, pak, oh, pak, pak.
Ganon, ganon. Pag nag-picture.
Marimar! Ow! Ano, ang pogi! Ang pogi mo naman. Ba't parang puti ba yan?
Pacboy!
Ba't parang oh, ang itim?
Tawag yan off-white.
Ba't grabe ka naman sa maitim?
Ay, siya pala yun, sorry.
Ah, nakatikim din ng aircon.
Pogi mo, boy, ah.
Pogi nila,
Tingnan mo, ang
Pogi.
Pacboy, no?
Oo.
ganda mo pala.
Parang ano, parang tindero ng ano, ice cream.
Ay, oo.
Ice Sorbetes! Try mo.
Sir, meron kayong ano, corneto?
Asan yung cup niya? Dapat pa may sombrero to.
Sir, selecta po, sir.
Mare, tingnan mo yung mata kung nasan.
Oh, nasaan? Nasaan?
Bahala kayo dyan.
Asan yung mga mata mo?
Nasa yung mata mo na naman.
Asan yung mga mata mo?
Naduduling ka naman.
Patingin ako ng mata.
Naduduling yan pag may shades.
Pag may shades, kaya pala nagsishades.
Naduduling ako saan saan yan, oo.
Patingin, patingin.
Aba, hindi tingin nyo kay ano, kay Pac... Ano, sige ba? Mabait yan si Pacboy. Ano tingin nyo kay Pacboy? O, tingnan mo, oh, naka-shades yan. Hindi basta-basta kung saan tumitingin yan.
Oo.
O, tingnan mo.
Kaya nga nakashades. O, tingnan mo.
O, tingnan, nahuli ka.
Huli ka.
Saan ba nakahuli? Asan?
Bakit
Atil ako sa taas eh.
Isa pa.
pinagtanggol? O, tingnan mo ha. Pacboy, huwag mo akong papaya ah.
Oh.
Oh.
Ang hirap mo talagang ipagtanggol. Eto yung mata ko. Wala dito.
Asan ba? Nakatingin ako sa mata mo, hindi mo lang nakita.
Oh, nakatingin ka sa mata?
O, tingnan mo. O,
Oo, oh.
Oh.
nako. Sige, patingin, patingin, Pacboy. Sinasabi ko sa'yo, ha. Tingnan mo. Tingnan mo.
Balik mo na nga, nasisilaw ako eh.
O, tingnan mo. Ba't nasa baba?
Di, kulang kasi sa ano, kinapos ng...
Ba't tinitingnan mo yung puwet ng bata?
Sorry na, kasi doon talaga ako nakatingin sa malayo.
Sa malayo nakatingin? Nakatingin ka sa mababa, hindi sa malayo.
Ano ka ba? Hindi ko magawa yung bagay-bagay na binibintang nyo.
Ay nako, hindi ako sigo. Tingnan mo, saglit.
Teka lang, teka.
Saglit lang. Saglit lang.
Ano, bakit, Bi? May sasabihin ka?
Nakitang-kita nga yung mata eh.
Ang kita-kita nga eh.
Oo.
Ginawa tayong duwende sa baba, oh. Tingnan mo.
Sabi ko, di papasok ako, B.
Oh.
Sabi ko, nakaganon ba talaga siya? Hindi pala naka-shades.
Shh, hindi rin ako sure eh.
Hindi ko mga binibintang nyo na yan. Hindi ko magagawa yan. Loyal ako eh.
Loyal ka saan? Ay, tingnan mo, tingnan mo.
Aray! Sorry.
Titignan ko ulit.
Ang layo na ng tingin ko ah.
Ang layo, saan layo? O, tingnan mo.
Ano ba sinasabi nyo? Nakatingin ako sa kisame.
Ang tangkad-tangkad na ni Toyo eh.
Sa baba ka pa rin nakatingin.
Oh, eto ah, mas matangkad na ako
Eto,
Ayan na, mas matangkad na.
ah.
dito natin masusure.
Tangkad na ako ah.
O, titingnan mo.
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Saglit lang nag-shades. Tingnan mo, sinasabi ko sa'yo.
Naduduling na yung mata niya.
Hilong-hilo na ako ah.
Bakit ba? Ayan pa isa, ayan pa isa.
Kakabalik-balik yun ang shades.
Sige, naka-shades yan ah.
Sige.
Naka-shades yan, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Oy!
Oh. Wala kang makikita.
Wala.
Nagkakanda duling-duling ka na. Hindi mo pa ayusin.
Tulog na lang ako. Dito na lang ako.
Tutulog daw siya. Magde-daydream na yan.
Daydream na naman.
Tara na, punta na tayo sa beach.
Beach!
Dalian natin yung ikakasal nandun na. Tayo, nandito pa rin.
Kaya nga, late na tayo. Beach wedding. Late na. Beach wedding to, di ba?
Reception na yung mapupuntahan natin ito.
Reception na lang pupuntahan natin yan.
Kainan na pala.
Basta pa sa kanila. Ay, boss, wait lang! Ay, charot. <laughs> Talagang floating na floating. So, ayun na yung mga cottages, mga idol. Naka-float talaga siya sa gitna ng dagat. Ayan na. Nandyan na silang lahat. Ako na lang naiwan. Dahil inghihi na ako. Ihing-ihi na. Shout out kay ate. Maraming salamat. Hello po. Andito kami ngayon sa Charles Floating Cottages dito sa Guimaras. Para namang gutom na gutom yung mga kaibigan ko. Parang gutom na gutom naman kayo. Okay po. Andito na po yung bibinyagan. Mga nakaputi, oh. Kala mo ang lilinis ng budhi. Kala nyo ang lilinis ng budhi nyo kung makapagputi kayo.
Kaya nga eh.
Siyempre naman.
Pinakita ko pa yung cleavage ko. Tingnan mo, may buhok ko.
<laughs>
Yung cleavage ko may buhok. Kayo ba? Yung mga cleavage ko ba? May
Kala nyo ang lilinis ng budhi nyo kung makapagputi kayo.
Parang may mga nasaktan kasi. Parang masyadong masakit yung sinabi.
Ay, sorry, sorry, sorry. Siyempre, dito sa Guimaras hindi mawawala ang mangga.
Maghanap ka ng maasim dyan. Pag nakita ka ng maasim, sabihan mo ako.
Teka lang. Wait, wait lang.
Bakit?
Teka lang ah.
Ano yun?
Maasim mo ah.
Ay, ako pala yun. Ako pala yun.
<laughs>
Hindi makompleto ang mangga pag walang maasim. So, andito tayo para mag-balance.
Grabe, imagine niyo ganyan yung view oh, tapos nagla-lunch kayo ng mga kaibigan mo. Napakasarap. Tapos ganito yung lunch. Tinidor.
Ay, mas na ano ba, re-record?
Bago.
Ano na re-record?